Hi guys, good morning. Maaga tayong pumunta dito ngayon sa aking trabahoan kasi alam niyo na guys, ngayon ay Ironman sa Lapu-Lapu. So, yung Ironman, pabaanay og langoy, bike, and then yung pag-jogging. So, magsisimula siya sa, ay siguro sa Newtown, papunta dun sa C C L E X, or magsisimula ba siya sa C C L E X papunta dito sa Newtown. Malayo-layo din to siya guys. Then mara meron ding mga artista na um, kasama, saka mga taga-ibang lahi. Magantay tayo dito sa labas kasi nagsisimula na daw dun sa may Newtown. Newtown siguro yung starting area papunta dun sa C C L E X. So ayun guys, um, merong nagtatanong pala no, kung bakit ako hindi ako nakapag-upload. Guys, busy busy ako talaga <laughs> guys. Pag uh, lalo lang lalo, lalong lalo na ngayon na nagtrabaho na ako, pero um, nag-video, nag-vlog pa naman din ako guys. Hindi talaga mawala yung pag-vlog ko. Mer meron akong mga video na mga pending na video. Also wala akong time mag-edit kasi pag uwi ko sa board, sa boarding house, tulog agad. Pero thank you pa rin guys kasi kapag hindi ako makapag-upload, magtatanong kayo, uh, bakit hindi ka nakapag-upload, bihira ka lang nakapag-upload ng vlog. Thank you so much talaga guys inyong walang sawang suporta sa aking mga video. Um, ayun, manood tayo sa Ironman dito sa Lapu-Lapu City. Every year, every year siguro ito, itong Ironman dito sa Lapu-Lapu. First time ko to eh. Ay, meron ng mga tambol. Malapit na siguro yung mga ano, yung mga nagkaka, nagkakarera.
Hmm, ba? Kasi mamaya guys ay uuwi ako mamaya, mamaya sa amin. Di ako kasi bukas. Kaya uuwi ako dahil bumili sa akin ng tilapia four kilo para daw sa birthday ng kanyang anak. Then ayun, ah, bali sinabihan ko lang sila si mama na magkuha sila ng tilapia para ibenta four kilo. Then uh, mag-harvest talaga ako na mag-harvest talaga ako sa aking fish pond ngayong um twenty-nine, um April twenty-nine, mag mag-harvest ako ng aking um, fish pond. Then yun. Sobrang excited ako kasi magkano kaya yung aking kikitain sa pag-fish pond. <laughs> Ngayon ko lang yan kasi sineryoso nung nagkaroon ako ng trabaho, ibilan ko na sila ng feeds. So kaya, ayun. Ang dami mga estudyante doon, no? Kumanta. Hmm. Tara eh. So, hmm. Hmm. Ito, puro foreigner. Oh, daming tao guys. Papunta kasi yan ng Sisilex. Baho na, mag-A na tayo. Baka malate at tayo. Malate, malate. Mm. Ito. Yan, nagdala na kasi ako ng bag para pag-uwi ko ay hindi na ako babalik dun sa boarding house. Didiretso na lang. Ay, sa kuya eh? Eh, nataya kay basig malate ah. Ha? <laughs> Umlagi artista ya. Wala pa yan tulo guys. Balitok guys, balitok. Alam mo ba yung ibig sabihin kung ano yung balitok? Yung schedule mo ay um, gabi. Tapos Biglang nag-umaga yung schedule. Duty, yung duty ko kagabi ay alas kwatro hanggang alauna ng gabi. Then, duty ko ngayon ay alas otso hanggang alas singko ng hapon. Magbayo muna tayo guys kasi thank you. Thank you, biometric. Guys, kahit kakita mong dampi-dampi guys. <laughs> Dry. Nana ko remote kaya. Oh, sige so. My little monkey, dampi-dampi. Mamang tasusuga kay umo. Pakon suga. Saan na tayo rasa? Oh, inig fifty na lang. My little monkey, dumpy dumpy. Commute lang tayo ngayon guys. Kasi hindi ako nagmotor. Iniwan ko kasi yung motor ko doon sa boarding house. So kaya mag-commute lang po ako ngayon. Sasakay ako, sasakay ako ng multicab. Meron pa naman siguro ang dadaan ngayong alauna. Okay, let's go lang. Patay. <laughs> Pistot! Chip! Chip! Patay, Chip! Tungo, Chip! Chip! Oh, hi sa vlog, Chip, oh. Promote, oh, promote.
Aman.
Hi sa vlog. Nag-vlog na ba ko?
Oo.
Bahala. <laughs> Wala na ko, Chip, oy. <laughs> Hi sa ko, Chip! Ha? Na, hi guys! Welcome to my vlog. Tara, Sir Jan.
Live, live ba sir?
Ha?
Live ba?
Wala, nag-vlog na ko, Sir Jan, eh. Crazy. Mahal sa plate ron sa crazy namang minimum.
Ah, sa ko.
Kaon ba ka? Kaon ba? Ay, magtagay mo sa...
Picture siya, picture ba?
<laughs> Di, picture ba? Vlog, di. <laughs> Pwede po.
Asa ka? Dili, ako sa ko inday.
Hi guys, galing ako ng seven eleven. Yan, dito ako sa Datag. Alauna na madaling araw, naglalakad tayo dito sa ngayon sa Datag. May binili lang ako kasi ako sa seven eleven. Ganda dito na restaurant sa Korean. Meron dito yung mga cafe, mga spa. Alam niyo kasi yung mga Korean, mahilig yan sa mga spa. So dito sa Datag, marami ditong spa. Tulad yan. Then yung G-Park ay nasa likod ko. Dito. Marami dito mga spa. Loro Mala. Spa. As. Doon yung aking boarding house. Bibili tayo ng tinapay. Tag-G's na yung ano tayo? Duha na. Bili tayo ng tinapay. Kasi bukas, matagal pa naman akong gumising. Lalo-lalo na kapag yung schedule ng aking trabaho ay four to one na madaling araw. Gigising ako guys mga alas onse or alas diyes ng umaga. Pero sa ngayon, dahil sa sobrang init, makagising lang ako ng alas nuwebe or alas diyes. Pero babalik naman po ako sa aking pagtulog. Kasi hindi makaya na kulang tayo sa tulog pag mag-duty. Aantukin tayo. <laughs> Yan, papasok na ako sa aking um, boarding house. Meron ditong parisan. Diwata Pares. Overload.